Yun! So for today's video, kakabit ko na yung disc plate na para dito sa likod. Kasi ito petal type. Tapos ito bilog lang. Gusto ko maging pareho sila. Install natin, kasama natin tong pusa ko dito na inampon. Stray cat to, si Pingas. Kung bakit nga pala Pingas? Yan. Yan dahilan. Ayan. Unplastic na natin to.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move.
Ito nga pala yung parcel. So bago nga pala natin buksan to, dito ko nga pala nabili yung item. Yung model na pinanggalingan niya is Modenas gt128, katulad ng sinasabi ko dun sa previous video ko. Para dun sa mags natin na stock ng Kawasaki Leostar na NK Thailand. Yun, unplastic na natin. Bale, ito na yung itsura niya. Bilog. <laughs> Na eterno dun sa kinabit ko dun sa harap, di ba? Mas uniform na tignan kaysa dito sa petal type. Bale, itong petal type nga pala na to, pang Kawasaki Fury 125R yung disc plate na ginamit kong una. Papalitan ko na siya kasi yun nga, di nga siya bilog. Eh, yung kinabit ko sa harap, bilog. Mas simple kasi tignan eh. So yun, baklasin na natin. Bale na baklas ko na yung gulong. Niluwagan ko muna yung mga bolts na itong disc plate. Tip ko yun ha, kapag magkakalas kayo ng disc plate, nakakabit pa lang, luwagan nyo na yung mga alin niya kasi ang hirap tanggalin niya kapag baklas yung gulong. Yun, so install na natin yun pang Modenas gt128 o Kawasaki Leostar. Alisin na natin tong pang Fury R. Fury R, pasok to sa Leostar ha, sa mga naka Leostar. Info ko lang. Hindi ko na rin inaalagaan yung pintura na itong mags na to kasi soon, pa-powder coat ko rin naman to. Malapit na. Nagawa ko ng video. Tapos, Oops. Yung allen na ganito yung tornilyo, plug and play siya dito. Yan. Same na same lang naman to halos eh. Iba lang na itsura. Sa harap kasi conversion yun, kaya medyo nangapa ako sa tornilyo dun. Makikita nyo, plug and play yan. Walang daya. Sa mga gustong mag Leostar na mags, Fury R pasok. Sa harap pasok yung stock disc ng Fury Classic. Fury R, hindi ah. Fury R na rear disc. Pasok dyan sa Leostar na rear disc. Sa front disc, ang pasok is Fury Classic. Yun, pwede nyo nang gamitin yung ano, mags ng Leostar. Tapos maglalaki lang kayo ng ehe. Yung likod, Sniper 135 o 150, hindi ko maalala eh. Yung harap, Wave 100. Ito yung itsura niya nung naka front disc pa ng Fury Classic. Yun. Swak na swak. Parang sinukat. <laughs> Bilog na siya, pares. Yun! Yan ang itsura niya. Terno na siya. Lilinisan ko na lang itong mags na to, tapos may papalitan akong tornilyo dito sa flange ng sprocket, tapos ikakabit ko na. Inaabot ako ng ulan na gumagawa. Wala eh. Ganun talaga. Patilain na lang yung ulan. Tapos tutuloy ko. Ito na siya. Ito yung sinasabi kong conversion na gagawin ko. Ginawa kong allen to. Pag ganyan kayong tornilyo, make sure na meron siya yung blank space na walang thread. Wait lang, pakita ko. Ito, ganito. Ito yung tinanggal ko. Kahit tensile bolt to, kaso yun nga, kinakalawang, medyo masagwa eh. Eh, since anim naman to, tingin ko kakayanin naman nito. Tapos yung nilagay ko na nut sa kanya, dun sa likod, lock nut yun. Tapos meron pang lock washer, kaya sure na hindi mababaklas yan. Medyo mahirap nga lang higpitan. Tapos mas maganda na siya tignan ngayon kasi allen na.
Dapat may ganito. Ayan, yan, yan. Yan, yung blank na space na yan. Hindi puro thread lahat. Kasi walang tibay kapag thread lahat. Mahaba to, pinutulan ko lang. Mga hanggang ganyan. So yun, prepared na lahat. Kaya i-install ko na lang to. So ayun, finally na-installed na natin yung bilog na rear disc pang Leostar, Kawasaki Leostar o gt128 Modenas. Terno na siya tignan sa harap. Yung itsura niya. Bagay, di ba? Bilog sa bilog. So yun, hanggang dito na lang yung vlog natin na to. Please like, share, and subscribe. Peace.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid.